Alright mga pare ko, Honda parts. So meron tayong kakabit dito sa Honda City 2015 model. Alright. Okay. Meron tayo dito ang Honda parts na original talaga to. So ang issue nito ay yan. Ito yung issue niya mga pare ko. Baba natin tong driver side na bintana. So hindi siya gumagana, pero itong sa mga passenger ay gumagana. Ayan, gumagana siya. Okay, dito. Ayan, gumagana. And dun sa may likod, ayan, gumagana. Tanging ito lang talaga yung hindi gumagana sa may driver side na to. Ayan, sinabi ko sa previous vlog ko na regarding sa mga central lock na wag na wag kayong papayag na papalitan nila yung motor or mga central lock actuator nyo. So ipacheck nyo muna yung motor. 'Di ba sinabi ko doon na ipacheck nyo yung motor, i-lubricate nyo lang yung motor para gumana ulit. So ito kasi ay ginawa ko na rito lahat, nilubricate ko lahat. And ginawa ko na rin to, binaklas ko na to. So, hindi talaga siya gumagana. Nung na-confirm ko talaga na ang sira talaga itong switch module niya, doon na ako nag-decide na palitan ng buo to. So ngayon papalitan natin to. And ipapakita ko sa inyo bakit nasira yung switch module na to at paano ko na-confirm na sira talaga to. So bago yan, palitan ko muna. Ito yung bago nating parts. So original Honda to, sa mismong kasa to galing mga pare ko. And meron lang din pala akong gustong sabihin na sino nakapansin, lalo-lalo na dito sa mga Honda car owner, lalo-lalo sa mga gantong model, na napansin ko lang pagdating sa mga electronic module and other parts, siguro wag lang siguro yung mga under chassis parts. Napansin ko lang talaga pag sa mga electronic parts ng mga Honda cars, bakit parang mas mura talaga lagi sa kasa compare sa mga auto shop and then lalong-lalo na sa katayan. Sobrang overpriced sa mga auto shop and then mas lalong overpriced sa mga katayan, sa mga second hand, sa mga surplusan. Kasi nagtaka na rin ako nung una nung ginawa ko to. And FYI nga lang pala sa mga hindi nakakaalam, sa unit na to ay flooded car to. And una kong ginawa dito yung EPS or yung electronic power steering. Bakit ko napatunayan na mas mura talaga yung brand new parts from casa compare sa katayan. So nagpunta akong Kapalangan, Kalumpit, Bulacan, nandun lahat ng katayan, lahat. Sa EPS pala, bakit pag sa katay or surplusan, ang price ng EPS sa unit na to ay pumapatak siya ng 70,000, meron pa nga 90,000 na nagbebenta. So nagtataka talaga ako. Hindi ka kasi talaga pupunta agad sa kasa kasi nga, or hindi ka magtatanong agad doon kasi nga, alam mo kasa yun, mas mahal talaga. Pero hindi pala. Doon ko nalaman na sa Honda, mas mura talaga sila sa parts. Kasi yung EPS, nakuha lang yun ng 58,000, pero sa katayan, 60 80, 90, second hand pa yon, surplus pa talaga, as in galing yun sa mga second hand unit na babaklasin. O, di ba? So the same lang din dito, switch module na to. Ito napakamahal sa auto shop, napakamahal sa katayan, pero napakamura sa kasa. Kaya advice ko sa mga Honda car owner, yan, try nyo muna sa kasa kasi mas mura talaga sila, lalong-lalo na sa mga electronic parts or electronic module ng mga parts na kailangan nyo. Ayun, yun lang naman, nakwento ko lang. <laughs> So, ayun, palitan natin to. Okay, susundutin lang natin siya dito sa may part na to. Ayan, pwede na natin to tuklapin. Okay. So, ayun lang naman siya, plug and play lang. Tanggalin ko tong socket. And then, saksak natin to. I-try natin mga pare ko. Okay, naka-plug na siya. And then, i-try natin. Ayan, gumagana na siya. Ayan, pakita ko sa inyo para mas malinaw. Ayan, gumagana siya mga pare ko. Okay, ayan. Sa likod, ayan. Gumagana. Okay. So, ayan, gumagana na yung lahat ng pinto. So, ayan, nasolve na natin yung problema dito. Ngayon, gusto ko lang din ipakita sa inyo kung ano yung naging problema sa switch module na to. So, baklasin ko muna siya mga pare ko. Nabaklas na natin tong switch module. So, ito yung bago ha. Ito yung dati. Okay. Ito yung naging sira niya mga pare ko. Yung mga pins o itong mga connection ay naputol na siya. Nawala na siya rito sa mismong socket na to. Ayan o. Ito, tuklapin ko to para makita nyo putol na siya. Ayan. Ayan. So, hindi na siya nakakabit doon. So, doon sa magsasabi na bakit hindi ko na lang hininang. So, wala na siyang pwedeng pagkapitan dito dahil nakabaon lang yung mismong pins na to dito. So, wala na rin yung kadugtong. Di ko alam kung saan na napunta. And bukod doon, hindi lang ito yung putol. So, marami ding putol dito. Itong nasa ilalim, putol na rin to. Ayan. So, ito yung dahilan bakit hindi na gumagana yung driver side niya. Ayan.
So kaya nag-decide na ako na papalitan to sa may-ari kasi ito talaga yung totoong sira niya at ito yung dahilan bakit hindi gumagana yung driver side na power window. So ganun lang mga pare ko. Kailangan pag nagda-diagnose tayo, sigurado para hindi naman sayang yung ibinili at gastos nung may-ari. Na-confirm natin na ito talaga yung sira. So nagpabili tayo, hindi sayang yung binili ng may-ari kasi alam mo talaga na ito talaga yung sira. So yun lang mga pare ko. Maraming maraming salamat sa panonood. And alright!